BISIG Partylist. Lider ng paaralan, magsisilbing inspirasyon sa mga mag-aaral.
Liwanag sa dilim.
Ako si Liza Antiquera, tumatakbo as a grade twelve representative. Baguhan man sa inyong paningin, ngunit inyong maaasahan.
Serbisyong totoo? Pwes si J. Mamalayan na to. Ako si J M. Mamalayan, tumatakbo bilang eleven representative ngayong halalan.
Ituring ang iyong sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim.
Alexa Malinay Mamalayan, running for the grade ten representative. Miss na kita, sana mabasa mo to.
Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa
Ako si Austin Mercurio, tumatakbo bilang grade nine representative. Ang motto ko sa buhay ay kung kaya ng iba, ipagawa mo sa kanila.
tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo.
Ira Joymel Eltimon, running for the position of Grade eight Representative at naniniwala sa kasabihang "Time is gold."
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting
Mula sa BISIG Party List, ako si Vincido, tumatakbo bilang Peace Officer. Bawal ang gulo, pero kung gusto mo, mag-usap muna tayo ng mahinahon.
Hinahanap niyo ba yung serbisyong tapat at kandidatong karapat-dapat? Iboto si Catilo. Magandang araw, Bubuyanis. Ako si Prince Gwyneth G. Catilo, tumatakbo bilang Public Information Officer sa ilalim ng BISIG Party List.
ng bagong daan.
Mula sa BISIG Party List, ako si Amana Santos na tumatakbo para sa auditor at nag-iiwan ng isang katagang always believe in yourself no matter.
Isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin,
Giancarlo Billones, tumatakbo para sa posisyon ng treasurer. Wala akong motto. Pero subo mo na lang to. Ay.
liwanag, liwanag sa dilim.
Mula sa BISIG Party List, ako si Bernadette Bisuelto, tumatakbo bilang secretary. Motto ko? Sa dami ng letters na ginawa ko, kailan kaya ako makakatanggap ng letters galing sa'yo?
Sa bisig ng kabataan, serbisyong maaasahan, Shane para sa Vice Presidente, tapat at huwaran. Sama-sama nating itaas ang antas ng liderato at gawin ang pagbabago.
Laurinaria Mark Jansen Garcia para Presidente. Jansen ako, Jansen tayo, Jansen para sa lahat.
Harapin mong magiting ang bagong awitin.